Yan, good morning. Nandito tayo sa Bocaue ngayong umaga. Tinanghali po tayo ng gising eh. Ayan. Ngayon Friday po dito sa Bocaue. Saan muna tayo dito? Ayan po, dala ni Boss P J.
Ah, gwapong-gwapong vlogger natin.
Ayan, oh.
Trademark ko yan eh. Pag kinals yan, kalbo na.
Dito sa tabi ni Boss P J, mga pag.
Ah.
Oy, boss. Ayan si boss, oh.
Hello.
Morning. May mga pag.
Nakabay naman rin.
Magkano pag natin?
Ah, thirteen K each. All female yan.
Oh. Jackpot, all female, oh.
Ah, ito yung Jack Russell naman natin, mga all male naman yan.
Ito, ang ganda ng, ganda, ang ganda ng Jack Russell ni Kuya, oh.
seven five each. Negotiable lahat. With vaccine in the world.
Oh. Ito, maamo, oh.
<laughs>
Gustong sumama. Ang dami na natin aso. Ayan. Dito po yan sa Bocaue. Kung sakali, sir, contact number po.
Ah, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four. June De La Cruz, Novaliches Q C.
Yun, kay Sir June.
Salamat, morning.
Thank you, sir.
Salamat, salamat. Salamat.
<laughs> Boss P J, mukhang malungkot ka ngayon, ah.
Medyo ano lang, nagpapalalamove.
Ah, busy busy si Boss P J ngayon, oh. Ayan, oh. Walang ilaw, mute.
Konti lang. Ano bang mga
Ah, may Dalmatian po dito. Rare na to. Magkano sa Dalmatian, kuya? dose isa. Oh, twelve thousand lang isa, oh. Hmm. one hundred one Dalmatian niya, no? Bilangin niyo yung dot. <laughs> Ayan, oh. Ang daming dot niya, no? Ganda. Ayan, ah. Dito yan sa Bocaue, makikita. Hmm. Thank you, kuya. Yan, mga beagle. Good morning, boss.
Good morning!
Ang ganda ng logo natin, ah.
Yes!
Wow. Oh.
Ila ilalabas ko para mas makita mo mabuti.
Mm, yun. Ang ganda.
Skipper T V, yan oh. Yan po yung number niya para dito sa mga pudel.
Poodle.
Ayan oh, gaganda oh.
Toy poodle yan. MOTO Palaboy.
Magkano po sa toy poodle?
Quality po yan. May mga papers po yan siya.
Papel? Mm.
Mabilisan po. forty na lang bigay ko.
Lahat.
Hmm, babae, lalaki. Dalawang female yan. Isang male. Tapos may two, may vaccine na po yan. Dalawang vaccine. Matibay na yan.
Ayan, may dalawa, may dalawang box na po yan. forty na lang sa tatlong peraso, dalawang male.
Opo. forty lang isa ah.
Mm.
<laughs> fourteen K.
Ah, female, dalawa. Isa, ah, dalawang female, isang male.
Dalawang female, isang male. Parang mga bulak po yan.
Ayan. Ang gaganda, oh.
Opo. On hand po yung P C C I ko ah.
Mm. Ayan, ah. Yan, naki, yan si Skipper T V. Yan po ang ating may-ari ng mga doggy. Yan po, kontakin nyo na lang po. Yan. Thank you.
Suportahan po natin ang MOTO Palaboy.
Ayan, huwag niyo pong kalimutan, Skipper T V, YouTube channel. Thank you.
Salamat po. Salamat bro.
Ito. Ito, mga parakit ni boss, oh. Para tayo nasa Cartimar na, oh. Oh, di ba? Lahat ng hanapin niyo meron.
American Bully po.
Ayan, oh. Lahat ng accessories meron po dito. Mapakulungan, mapapugad. Good morning!
Good morning.
Good morning, boss! Ang mga boss ng mga boss. Ganda nito, oh.
Aqua o pa B two?
Napakaganda.
Nagulat yung mukha niya.
Iya, kay Boss Aldo, oh. Napakaganda ng mga ibon.
Parang mga yellow ball.
Kung ano nga? Sandali lang po.
Mga Pilipino.
Ayun.
Ano? Oh, kompleto na ako. Uwi na ako. <laughs> Order lang kinuha ko eh. Yun ang nga gising.
Nakahugot, boss.
Oh, hindi, nanaginip lang ako kaya ako nagising eh. <laughs> Ayan, oh. Ni Boss, hinihingal na ibon mo. Ito tayo kay Boss Marvin. Aba, wala. Wala parang eh. Ah, kukunti po tao ngayon. Hindi katulad dati.
Ah, yung mga dilaw talaga na yan, hindi na.
Ayun, oh. Na masyal lang po tayo ah. Hindi po tayo gaano magtatatanong. Sabagay, bubyo ko lang po kung yung ano, sitwasyon. Good morning.
Pre, pag ganito magkako mo.
Wala na, kompleto na ako eh.
Ilang ganun ah.
Kompleto na, dalawang po lang kailangan ko eh. Kaya mga pogi natin tropa oh. Boss, wala tayo barakit. Ano nangyari sa'yo? Uh, aso ni Boss Jason. Hmm. Ito po, rare. Mga Boss Balot lang, malakas dito. Iyon oh. Gaganda ng mga chihuahua. Hoy. Magkano sa chihuahua mo, boss?
ten K po.
ten K.
Ito pong Merle, ten K, five K po to.
Ito, five K lang oh. Ito, Merle, ganda oh. Dito, dito yan sa Bocaue ah.
Ilan pe? Magkano sa almusal eh? Dating na
Sa Shih Tzu, magkano?
six K po. Ito po three five lang.
Ayan, dito nyo po makikita yan sa Bocaue. Thank you, boss. Time check, seven o'clock. Uwi na po tayo. Kasi may deliver po tayo. Si madam, nainip na. Saan yung motor natin? <laughs> Nawala na. Ayan. Uwi na po kami. Kumuha lang po talaga tayo ng order.